Ito yan yung tinatawag na jackpot.
Jackpot.
Yes. Ayan yung tinatawag nila.
Dating ano to, dating seventeen thousand.
Dati seventeen thousand.
Yes po, ngayon ay twelve four ninety-nine na lang po.
Ito yung jackpot na nakapromo nila dito sa ngayon. Ang dami oh. So sa T V na twelve thousand four hundred ninety-nine. Ang daming naabil ni sir.
Wala si Sir, eh, saan po yung nagkabil
Ayan oh. Ang daming naabil ni sir ng mga items. Mayroong ano, microwave, uh, electric fan.
Ayaw nila. Sensitive. Ayan, sabihin.
Ayan pa oh. Ang dami guys. Halos one, two, three, four, five, six, seven na items guys sa jackpot na nabili ni sir.
Sir, pwede na po.
Ano yung nabili ni kuya?
seven five.
Magkano mo lang nabili yan kuya?
seven five lang.
seven thousand five hundred. Ito na lahat yan kuya ng pamilya.
seven thousand five hundred, marami ka na sa kapaw. May T V. So, pumunta ako dito, kahit medyo malayo, para maka-avail ng mga previous, ang dami.
Ayun.
Ayun.
Halagang seven five.
So, yung presyo, boss, yung presyo niya, hindi ka naman talo sa biyahe mo.
Ay, hindi, hindi ako talo. Panalo.
Ito lang yan, sir, sa
Bodega.
Bodega sa Taytay.
Bodega sa Taytay. Ayan.
Good morning, good morning guys. Uh, nandito tayo ngayon sa may New Taytay Public Market para update natin kayo sa nagaganap na grand opening ng Bodega sa Taytay. So bilihan ito ng mga murang mga cellphone na may mga piso deal at mga pa-freebie sila. Yan, oh. So ngayon ay uh, punta tayo dito, napakadaming tao na sa ngayon yung nandito para mag-avail ng kanilang mga nakapiso deal na item. Ayan oh. Yan guys, iisa-isahin natin to o stop natin dito yung mga kaganapan dito guys sa araw ng uh, grand opening nila itong July, ngayong July, grand opening nila guys.
Makikita natin dito na dumadami yung tao na pumupunta dito sa ngayon, dito sa grand opening ng Bodega sa Taytay. Magmula po ng pagbukas nila ng seven A M, marami ng tao talaga ang nakaabang dito sa kanilang papromo na jackpot. Ito yung jackpot ay yung mga samot-saring mga appliances o mga gadgets na inyong mabibili dito sa halagang mas mura lang ninyo mabibili dito. Ang jackpot pala na sinasabi nila dito guys, pag bumili ka ng isang items na halimbawa T V, so marami na siyang kasama na mga free na items. It's either, uh, lima o pito na items ang inyong mahahakot dito, kaya sinasabi siyang jackpot. Kaya ito talaga yung dinudubog dito ng mga tao na halos ang dami talagang pumunta rito para mag-avail ng ganitong mga items. Bukod dito guys sa mga jackpot nila na items, mayroon sila dito mga papiso deal na mga item at mayroon dito mga mystery, uh, box na inyong mabibili sa halagang piso lang. Oh.
Piso lang yung mystery box. Yan. Lahat yan piso.
Okay naman, di ba? thirty-two inches yung
Yan, ganyan. Yan. Mystery box nila. Ang dami, ang dami mga mystery box dito ang available sa ngayon. Andin sa kanila mga piso. Andito rin, no?
Piso lang to. Ang kanilang piso deal ng mga item. Ang dami. Samantalahin nyo na to habang nandito tayo. Ayan o.
Pag bumili nito,
Ayan.
may kasama rito.
Yun, mga cellphone. Yes po, pag ano, bumili kayo niyan, piso.
Okay, ito pre, pinaka-previous, previous.
Oo. Freebies yan, sir. Freebies. Free, ano, piso lang yan. Pag bumili kayo ng mga ganyan, speaker, piso lang din to. Lahat to. Ito, piso. Piso.
Piso lang. Pag, pero pag bumili ako ng ganito, ay ito pinaka-previous.
Mahal yan. Sa ano? Oo, sa mga ano nila items na ganito. T V, yan.
Pipili na lang kung ano yung
Oo, kahit ano. Pipiliin ko yung mismo, ano, maganda-ganda na. Ganyan, no? Mga electric at uh, ano, burner. Yan, sir, oh, nag, ano, uh, pipili pa siya kung anong pabibili niya rito. So, dito lang sa mga piso deal nila, nandito available yan. Yung mga items na yan. Yan si ma'am, oh. May napili na yata si ma'am.
Pag yun ang ginawa nyo, dito yung may bibili sa
Ah, kahit, kahit ilang piso dyan.
isa lang.
Ah, isa lang.
Yung ano nito, uh, July one, yung grand opening nila dito, halos piso deal po siya. Kaya grand opening nila. So dito naman available yung kanilang mga uh, laptop.
Ano, maraming
Yan guys, oh, laptop.
Yan yung T V niya.
Yo, ito may siya, meron siyang three thousand nine hundred ninety-nine. Yung kanilang Dell Chrome na sixteen gigabytes saka yan, oh, sixteen gigabytes, three thousand nine hundred ninety-nine lang yan.
Ano hanap niyo po? Cellphone po ba? Nakabundle din kami ng T V, uh, cellphone, madam.
Tinetest ba dito? Tinetest yun.
Oh, tinetest po. Before namin ibigay yan. Yan, madam, pili ka na dyan.
Yan, ito yung uh, three ninety-nine nila ng mga mga laptop.
Ito yung pinili niya laptop.
Dali mo ito dun.
Ito yung tinatawag na
Ano yung nabili ni Kuya?
seven five.
Magkano mo lang nabili yan, Kuya?
seven five lang.
seven thousand five hundred. Ito na lahat yan, Kuya, ng pamilya.
Ito, uh, jackpot na ngayon. Ito yung binili ni, ni sir, no? So, paano kaya niya na madadala to? Ito yung tinatawag na uh, seven thousand four hundred, ay, five hundred na rin siya, guys. Ito, yung thirty-two inches, no? Pwede na siya si, sa wifi. Tapos, tapos ito na, sir. Ito. Ito, buhatin mo, sir. Ito si sir ay siya ang may-ari. Ito yung nakuha lang nimo ng uh, piso. Ito na yung kasama.
Pero binigyan niya ng pera ikaw?
Tapos ito yung electric fan na di-remote na.
Ah.
Tapos ito yung kitchen so so grabe ang dami-dami ng mga freebies ni sir.
Kanina pa.
Matatawag na rin nating freebies. O, ito naman yung masunod. Gamit na gamit na pang araw-araw nyo, guys. No? Kahit magluluto kayo ng ulam, ng manok, kahit anong Pwedeng lutuin.
Bayaran na. Nasa tag five, tag one thousand.
Tapos ito yung lalagyan na ng alcohol, sir, no? Kasi oh, uso ngayon ang virus. Tapos ito yung bracket ng one T V niya.
Bracket.
So,
So yung kabuuan po lahat po, madam. So alam ka po talaga. seven thousand.
seven thousand five hundred na rin siya. So ayun nga, sumuko dito si sir kasi
Grabe, dami. seven thousand yan.
So yan po yung mga libre
napanood dito sa
Ang
niya.
sa YouTube.
dami.
Lahat yan.
Yan po yung mga libre niya, ha.
Oh, saan pa ba kayo?
Kasi mayroon pa tayo ng ano eh.
Manawagan ka sa ating mga viewers, sir.
Ah, punta na kayo rito, mga guys, kasi dito ah, mura lang to, sa kapa, daming previous, talagang ano, talagang seven thousand five hundred, marami ka na sa kapaw.
Panalo, no? Sa halaga ng sa halaga seven thousand five hundred.
May T V na, marami ka ng previous.
Ayun na ang mapagod magdala.
Oh, ulitin natin, taga saan po tayo?
Balik tawag ka, sir.
Balintawak.
Oh, Balintawak pa si sir.
Saan mo napapanood yung boss? Baka napa, napapunta ka rito?
Balintawak pa si sir nang galing.
Ah, so kaya ano, napanood ko lang to sa ano, sa Facebook kay ano, kay Tor Vlog. Nga so pumunta ako dito
Ah,
Ayun.
kahit medyo malayo para maka-avail ng mga previous, ang dami. So halagang seven five.
ayun. So, yung presyo, boss, yung presyo niya, hindi ka naman talo sa biyahe mo.
Ay hindi, hindi ako talo. Panalo tayo dito. <laughs>
O sa...
Hinahabol niya, uy, hinahabol niya yung ano, yung jackpot.
Sobrang panalo yan.
Oh,
Oo, hinabol ko.
Kasi sampu katao lang ang pipiliin nila ngayon sa jackpot.
jackpot na nakuha, no? Ang pwede makakuha doon sa jackpot yung sinasabi nila jackpot.
O, buti na lang, malakas magpatakbo si sir, ay nakahabol pa talaga siya, no?
Nakahabol.
So dito lang yan, sir, sa Bodega sa
Bodega.
Bodega sa Taytay.
Taytay. Ayan, tangkilikin natin ang Bodega sa Taytay.
So, boss, paano natin dalhin yan sa papuntang Balintawak para Quezon City?
So, pagtyagaan ko sa motor to.
Ah, lagi lang kayong mag
Ah, kakargo ka.
<laughs> Okay,
Sabagay. Anong trabaho natin, boss? Baka alam na alam mo paano ang diskartehan sa din yun.
ako security officer.
Ah, security officer.
security officer.
I-shout out mo natin sa mga security.
Malakas, hindi. Tony, malakas kumita.
Ah, so mga ka, ano ko dyan, ka five nine. So punta na kayo rito, habol kayo.
five nine.
Ah, habol.
Saka pa, habol, habol sa Shell,
Oh, habol-habol kayo. So,
Sabihin,
Subic Shell.
hindi na kay Logi sa presyo ng seven thousand five hundred, no?
sabihin sa imong mga kapi. Uh, sa halagang seven
So, libreng previous na isang dami.
Oh, seven
thousand five hundred
Ayan, panalo, panalo.
thousand five hundred. Saan ka pa?
ay ganito na yan.
Ang dami, may T V na.
Dito lang yan sa
Daming previous. Oh.
Okay, shout out po sa lahat
Bodega sa Taytay.
Uh, Bodega, Taytay lang.
mga customer dito sa Bodega sa Taytay. Alright. So,
So, kuya, maraming maraming salamat sa pagdalaw mo dito, sa pagbili mo sa mga uh, gadget ng Bodega sa Taytay.
Oh, thank you din.
so abangan pa natin sa sunod na opening nila, sa sunod
Maraming
Abangan natin.
na branch na.
Oo, may mga iba't iba branch na to.
Para ayayaan mo sa mga kasamahan ng mga gwardiya, dito na tayo sa Taytay, mga sa Bodega.
Kami pala yung mga vlogger sa Bodega sa Taytay. Ayan, marami kaming magkagrupo dito, no guys, no?
Alright. Alright.
Ayan.
O, sige. Oh, so maraming salamat, boss.
Maraming salamat, sir.
Thank you. Thank you na marami.
Sir, pakita nga po ng receipt.
Ayun, uh, makikita natin dito na napakadami ng tao ang uh, nandito sa ngayon para pumili o bumili ng kanilang mga piso deal na item. Ayun, makikita natin dito yung mga piso deal nila na item. Kagaya nito guys na mga ito, gaya mga micromatic na heater o yung uh, pangpainit ng tubig. Yan. And then ito pa rin, meron din sila ditong available na N P N map na piso lang yan. Pag inyong uh, pag kaya bibili dito ng kanilang mga available na ganito, ganitong speaker. So automatic yan, kasama yan sa mga uh, ano nila, piso deal nila. And then ito yung uh, hot plate, kasama rin dito sa kanilang piso deal.
Yan, yung kanilang ito, cookware set. Yan, piso lang din yan guys. At sa maganda yung mga keypad, di keypad na cellphone ay uh, piso lang din yan na mabibili nyo rito. At ito yung kanilang uh, kasama rin dito yung papiso deal nila na burner. Yan o. Yan, piso lang din yan. Nandun sa taas oh. Yan, yan pa yung mga piso deal nila dito. Ito guys oh, piso deal lang din yan. Dito guys, panalo yung kanilang uh, mystery box na piso lang din yan oh. So ito ang laman nito. Uh, maaring ano to, cellphone yung mga laman nito. Yan yung kanilang piso deal ng mga item. Depende yan guys sa laman, di ko masabi na cellphone, pero may mga possible may mga cellphone dyan na laman guys. Yung kanilang mystery uh, box na piso lang.
Napansin ko rito na pamilya yung pumupunta rito para pumili o mag-avail ng mga napaka pababa lang ng mga gadgets at murang-mura. Pwede po ito pang regalo sa inyong anak o kaya sa inyong asawa.
And then sa loob, nandun yung mismo yung mga magaganda nilang mga cellphone, no? Yan. Yung mga ano nila. Matitinding mga cellphone na makita natin dyan. Yung kanilang smart Smart eight at saka four i, mayroon yung mga Poco, Note thirty at Vivo, Redmi. Yan ang kanilang mga available dyan sa mga cellphone. Na pag bumili kayo dyan, may makakasama kayo o may ma-avail kayong piso. Kaya ito nga lang kanilang mystery uh, box na piso lang, yun yung ma-avail dito. And then sa kanilang mga speaker, ayan o, may, na, may bumili na guys oh. Yan o, ng kanilang L E D T V. And then yun sa kanilang mga speaker guys na two thousand four hundred ninety-nine. Ang ganito, may libre na siyang uh, thirty-two gigabytes na flash drive. Yan o. Kasama na yan sa speaker. Uh, pag binili nyo yung kanyang speaker, yan. Na two thousand four hundred ninety-nine din yung piso deal. Makikita nyo rin ito, ma-avail nyo rin ito yung piso deal na ganito. Na halos napakababa guys pag uh, binili nyo, halos parang pamigay na nga yung presyo nito sa kanilang mga items na binibenta rito. Yung buyer nito, yung nakabili nito mga piso deal na items. So nabili niya yung ano, electric fan. And then ito pa oh, ang dami niya nabili guys oh.
Madaming mga ano, mga jackpot.
May ano, may ano pa, may oven pa oh. So ito yung mga jackpot nila.
Maganda yung ano, maganda yung oven.
Ano, may oven pa nakasama. So dito makikita natin na dalawa yung shop nila. So dalawa na yung binuksan nila dito na mga na shop. So isang side dito yung sa cellphone. Tapos dito naman sa mga electronics na items. Ganito yung speaker.
Yan, speaker, tapos sa uh,
Alin yun, be? Eh,
mga T V kasama dyan sa mga available nila dito sa side na to. So yun, pag makikita, makikita nyo na talagang dalawang ano siya, dalawang side yung occupied ditong bodega sa Taytay.
Ito, twelve four nine nine na.
Ayan o. So dito tayo ngayon sa nabagong nabili.
Meron siyang kasamang ano to, rice cooker, stand pad, Bison, at saka bracket po, at saka ano, tool set.
Yan.
Meron din siyang ganito, pang alcohol, lalagyan ng alcohol.
Sa alcohol lalagyan niya.
I- Iyan yung tinatawag na jackpot.
Jackpot!
Yan.
Yes. Ayan yung tinatawag nila.
Sobrang jackpot. Jackpot. Dating ano to, dating seventeen thousand.
Dati seventeen thousand.
Yes po, ngayon ay twelve four nine nine na lang po.
twelve. Laki na wala, no? So may mga premises pa siya. Oh.
Yes.
So, fifty inches mga guys.
So, ayan nga guys, yung sinasabi na, ano, yan yung tinatawag na jackpot.
Dapat ulitin namin ha.
Yan yung jackpot na naka-promo nila dito sa ngayon.
Promo jackpot.
Ang dami oh. So sa T V na twelve thousand four hundred ninety-nine. Ang daming naabil ni sir.
Oh, wala si Sir, eh. Saan po yung nag-abil nito para makita nila may
Ayan oh. Ang daming naabil ni sir ng mga items. Mayroong ano, microwave, uh,
Ayaw nila.
Ayaw niya mag-interview.
electric fan.
Sensitive. Ayan, sabihin
Ah.
Ayan pa oh.
ko lang.
Ang dami guys. Halos one, two, three, four, five, six,
Ay, ito.
Ayun na.
seven na items guys sa jackpot na naabil ni sir.
Okay na, sir. Sir, pwede na kunin po.
Okay na po.
Yan. Ayan si sir oh, yung buyer.
Kuya, may ano kayo? May magatid sa inyo?
Yung buyer.
Kuya,
Ayan, kabiyahe, hanggang dito na lang muna ang ating ginawang video for today dito sa Bodega sa Taytay, bilihan ng mga murang gadgets dito sa may New Taytay Public Market. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Peace up guys!